Malayo. Nay! Nay, Nay! Hello?
Hello, Kuya Wil.
Hello? Sino po ito ay? Hello?
Hello?
Ano pangalan?
Sherlyn Martinez po.
Okay. Sherlyn, mga tiga saan ka, Sherlyn?
Tabuk City, Kalinga po, Kuya Wil.
Tabuk City, Kalinga! Woo! Magandang hapon sa mga tiga Tabuk City, Kalinga. Yan. Ikaw ba ay ilang taon na, Miss Sherlyn?
twenty-seven po, Kuya Wil.
Dalaga, binata, ah, dalaga, may asawa.
May asawa na po, may dalawang anak po, Kuya Wil. Ay!
Nanonood ka ba ng, nanonood ka ba ng Wil to Win ngayon?
Ino-open ko pa lang po, sir. Naglilinis po kasi ako sa labas.
Okay.
Buti nasagot ng anak ko. <laughs> Diyos ko. Thank you, Lord.
Okay. Alright. O, Sherlyn, ito ang pagkakataon mo. Pwede ka manalo ng jackpot na one hundred ten thousand. May tanong ako sa'yo. Pag nasagot mo, mag-i-spin the wheel ka. Okay?
Opo.
Nanonood ka ba saan? Facebook, YouTube, o T V five?
Sa T V po kami nanonood, Kuya Wil.
O, nanonood ka sa T V, medyo lumayo ka, baka mag-echo. Sa Facebook mo ako, sa phone mo ako tawagan, o sa YouTube, ha? Okay?
Opo, opo, Kuya Wil.
Eto, makinig ka. May tanong ako sa'yo. Dapat masagot mo to para mag-spin the wheel ka. Sa Philippine, okay, sa Philippine government, ano ang ibig sabihin ng letrang E sa acronym na DOLE?
Opo. Letter D?
Sandali lang, wala pa, hoy! Anong D? Letter D, walang D. <laughs>
Ah, hindi po, yung tanong po. Sige po.
Sa Philippine government, ano ibig sabihin ng letrang E sa acronym na DOLE o DOLE? Kaya, ayan, ayan, nakikita mo dapat yan. A, education. B, employment. C, environment. A, A,
Employment po. Employment po, letter B.
employment daw ang sagot niya sa acronym o acronym po ng DOLE o DOLE. Ang tamang sagot ay
Employment.
employment is correct. Alright. Sherlyn, mag-i-spin the wheel ka. Good luck sa'yo. Sana napapanonood ka naman sa T V. Kailangan ha?
Opo.
Okay. Alright. Ito ang pwede mo dapat makuha. Ito ang W para makuha mo ang jackpot. Kailangan kompleto. W, I, at syempre ang N. Para ang ibig sabihin niyan, win one hundred ten thousand cash! Good luck sa'yo. Tingnan natin, ha? Tingnan natin.
Opo.
Ano yung mga game show ng mga sa Japanese? Pag may ganyan, dan, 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 dan. Palakpak tayo. One, two, three, wala mo na. One, two, three, go. Dan, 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 dan. Okay. Bakit, bakit? <laughs> <laughs> Mag-music na lang tayo. Ganun talaga pinag-aaralan mo. Okay, good luck sa'yo, Sherlyn ng Kalinga. Okay, girls, get ready! Good luck sa'yo.
Oh!
Jackpot natin, sana makuha mo. Sherlyn ng Kalinga, sabi mo, spin a wheel!
Spin a Wil!
Go! Makuha kaya ni Sherlyn po ng Kalinga ang ating jackpot na W I N for one hundred ten thousand cash. Tutok na mga ka-Facebook, ka-YouTube. Makuha kaya ang W I N? Ayan na po.
Late, late live sa T V.
<laughs> Baliktad. Enwi. Enwi. <laughs> Ito lang nagkabaliktad, oh. Sayang, oh. Ano sayang, oh. Oh, di bale. But anyway, Sherlyn. Ano, Sherlyn, nakita mo?
Ay! Ah, my God!
Sayang, no? Hindi bale, okay lang yan. Alam mo bakit? Wala ka naman talo dahil meron ka pa rin makukuha. Dito walang talo dahil meron kang bonus. Regalo namin siya dito, walang talo. Basta nanonood. Basta ito pinapanood mo, meron kang five thousand cash!
Oh, thank you, Kuya Wil. Malaking tulong na po yan.
Okay, uh, pasensya ka na, hindi mo nakuha. Pero anyway, darating din naman.
Kahit baliktad.
Basta mag- mag-comment na kayo, mag-P M lang kayo sa Facebook at sa YouTube lagi. You have a chance na makuha ang jackpot. Maraming salamat sa'yo. Thank you very much. Sherlyn ng Kalinga. Bye-bye.
Thank you po, Kuya Wil.
Okay. Alright. Tabuk City, Kalinga. Tawag pa tayo. Okay ba?